At dahil nga unang week ng pasukan ng mga bata dito sa Virginia, meron kaming ilang oras ni Mrs. para tsumibog. At ang napili nga namin ay yung Vietnamese na kainan na Pho Que Huong. Sana tama ang pronunciation ko. At dahil medyo gutom na nga at naiinip, kinalkal ko ang mga utensils, kutsara, chopsticks, at yan, dumating na ang pagkain namin. So appetizer, mukhang lumpia na see-through, kalimutan ko yung pangalan. At dahil gutom na nga si Mrs., yan, tsibog muna siya. At of course, first bite. Let's see. Gutom na gutom na nga. Hindi mahalata pero mukhang gutom na gutom. At dumating na ang aming order. Ito nga pala ay 1AC. Dali. At sabi sa menu, ang pangalan daw ng kinakain ko ay Pho Tai Nam Gamsak. Sorry for the Vietnamese friends, I don't know how to pronounce, pero yun daw ang pangalan at ayon sa nabasa ko. Ayan na nga, gutom na. Si Mrs., hindi ko alam pangalan pero seafood sa kanya, so lamo na. At unang higop, mukhang masarap. Oh, masarap siya, totoo lang. At dahil food vlogger na ako ngayon, kunyari marami akong alam sa pagkain. Yan daw ay... <laughs> At dahil food vlogger na ako ngayon, kunyari marami akong alam sa pagkain. Pero sa totoo lang, wala akong alam kung anong klase ng kinakain ko. Basta masarap siya. May para siyang squid balls yan, binibigay ko kay Mrs. Kala ko atay nung una, pero ibang klase siya. Tapos niya, yung noodles niya, parang vermicelli. Okay? Yan. So, meron siyang mga parang beef strips na talaga naman kasama pa na noodles. Pag, sarap habang kinakain. So, sobrang sarap, mapapahigop ka na lang. At mahaba nga ang video at sabi nga nila, kailangan mo magsalita kahit na wala akong alam sa pagbibideo, eh, higop lang tayo ng higop. Nguya, nguya, nguya. Okay, kunyari food vlogger. Sarap. Hindi siya mabetchin, totoo lang guys, pero masarap siya. At nagtatanong kayo, bakit kami or bakit namin naisipan kumain ng Vietnamese na pho? Eh, kasalanan to ng kapapanood namin ng mga Korean novelas. So, ngayon nanonood kami nung, kalimutan ko yung title, sorry, Miss Day and Night, and si investigator eh mahilig mag-request sa kanyang boss na kumain ng pho. At yun ang naging reason bakit naisipan ko na yayain si Mrs. na kumain ng pho. At ito nga yung pinakamalapit na kainan sa amin ng Vietnamese pho. So, masama talaga nanonood ng Korean novela. Ano-ano mga pagkain ang nakikita ko. So, nguya-nguya lang. Ayan, ang sarap naman. Kala mo talaga, ang dami alam sa pagbablog. Pero, in short, masarap kumain. Kung isipin natin, parang siyang Beef mami sa atin. Yun nga lang, syempre Vietnamese style. Ang daming mga kakaibang ingredients na hindi ko alam, pero masarap siya guys. Try nyo. <laughs> At para hindi naman kayo sawa sa itsura ko, ito ang aking misis. Yan, mukhang busog na busog na siya. At kailangan namin magmadali at darating na ang mga bata. So yan, kailangan bilisan ngumuya. Kunyari, hindi daw siya gutom, pero ayan, tingnan nyo guys. Kakain yan. Oy, ang demure. Okay, bye guys!